Six reasons why water is important in our body. Nagtataka ka ba? Minsan ang dali-dali mong mapagod. Minsan nahihilo ka. Minsan masakit ang mga muscles mo. Minsan parang ang dali mong kapitan ng sakit, madaling mairita, at nawawala ang mood. At minsan parang walang epekto ang mga iniinom mong supplements o gamot. Sa mga panahon na ito, mainit, kailangan natin panatilihin hydrated ang ating katawan. Sa kabisi ng buhay natin ngayon, madalas nakakaligtaan na natin uminom ng tubig o hindi na napapahalagahan ang pag-inom nito. Sa videong ito, isa-isahin natin pag-usapan ang bawat halaga ng tubig sa ating katawan. Una, drinking water helps maintain the balance of body fluids. Our body is composed of seventy percent water and only thirty percent is non-liquid. Ano ang mga roles or katungkulan ng likido sa ating katawan? Tutulong ito sa digestion, absorption, circulation, creation of saliva, transportation of nutrients, and maintenance of body temperature. Pangalawa, water can help control calories. What is a calorie? Calorie is a unit of energy. Energy means lakas sa Tagalog. Bakit tayo kumakain? Para may lakas, di ba? Imaginin mo kung kumakain ka ng marami, sobra-sobra sa talagang kailangan ng katawan mo sa isang araw, anong mangyayari? Yun yung naiipon o nabubuong fats sa katawan. Kaya may tinatawag na ngayon na workout or pag-e-exercise. Doon natin kailangan ang tubig para tutulong na mag-flush out sa mga unwanted calories sa katawan. For years, dieters have been drinking lots of water as a weight loss strategy. Bagamat wala naman itong magical effect ang tubig sa pagpapababa ng timbang, kapag ipinalit ito sa mga higher calorie drinks, ito ay nakakatulong. Pangatlo, water helps energize muscles. Kapag hindi napanatili yung balanse ng likido at electrolytes, matutuyo sila, which can result in muscle fatigue. When muscle cells don't have adequate fluids, they don't work as well and performance can suffer. Pang-apat, water helps keep skin looking good. Our skin contains plenty of water and functions as a protective barrier to prevent excess fluid loss. Ang dehydration ay tutuyuin niya ang ating balat at sanhi ng pagkakaroon ng kulubot, pero kapag tama ang ating pag-inom ng tubig, maiiwasan ang mga ito. Kapag tama ang pag-hydrate sa ating katawan, the kidneys take over and excrete excess fluids. You can also help lock moisture into your skin by using moisturizer, which creates a physical barrier to keep moisture in.
Panglima, water helps your kidneys. Body fluids transport waste product in and out of cells. The main toxin in the body is blood urea nitrogen, a water-soluble waste that is able to pass through the kidneys to be excreted in the urine. Ang bato natin ay kamangha-manghang nagtatrabaho sa paglilinis at pagtatanggal ng mga toxins hanggat ang intake natin ng tubig ay sapat. Pang-anim, it helps maintain normal bowel function. Adequate hydration keeps things flowing along your gastrointestinal tract and prevents constipation. Kapag hindi sapat ang tubig sa katawan, ang bituka ay hihilain niya ang tubig mula sa mga dumi at ang resulta ay constipation. Yan ang anim na pinakaimportanteng rason kung bakit kinakailangan natin uminom ng tubig. Naway, wag na natin i-take for granted ang pag-inom ng tubig. Siya nga pala, baka naghahanap ka ng pure organic na produkto para sa kalusugan at pampaganda, pampabata ng kutis. Maliban sa pag-inom natin ng tubig, kailangan din natin bigyan ng tamang pag-alaga ang ating katawan para mapabagal ang ating pagtanda. Ang pag-aalaga sa sarili ay isang papuri at papasalamat sa ating tagalikha dahil siya ang nagbigay ng ating buhay. Subukan ang kapangyarihan ng N M N sa mga Entrepro products. Andito yung sikreto ng pagpapabata ng itsura at pinahusay na kagalingan. And these are the upcoming products. Thank you for watching. God bless.